So what's up sa inyo, mga idol, no? Siguro naman alam niyo na rin ng balita, no, na kumuha ulit ng Los Angeles Lakers ng another guard. Ito nga ay walang iba kundi si Jordan Goodwin. Naglaro na to sa tatlong kupunan. Ito ang Washington Wizard, Phoenix Suns at Memphis Grizzlies. Bali nag-sign siya, mga idol, sa Memphis Grizzlies bilang 10-day contract, okay? So paano nga ba ang mangyayari nito para sa Los Angeles Lakers? Dahil 10-day contract lang yan, mga idol, ibig sabihin po kinakailangan niya mag-step up para ma-convince yung Los Angeles Lakers o yung mga coaching staff ng Los Angeles Lakers na kuhain siya. So ibig sabihin, mga idol, makikipagbanggaan muna siya sa mga nasa roster spot na talaga ng LA Lakers. Kinakailangan niya magpakitang gilas, mga idol, sa loob ng kontrata niya na yon. Pero sino nga ba talaga tong si Jordan Goodwin? So last time nakapaglaro to sa Memphis Grizzlies, mga idol, no? Hindi lang pala Memphis, tatlong teams nga nasabi ko na sa inyo kanina. At sa loob ng 17 games, nagkakargada to o kumakargada siya ng 10 points a game with 8 rebounds. Samahan mo pa ng 4.5 assists. Kung titignan nyo yung stats, mga idol, no, not bad. Kahit pa paano, pwede siya maging role player talaga. Pero hindi ganun kagandahan yung shooting niya sa 3 points, averaging 31.1%. Kung akong tatanungin, medyo mababa yan para sa isang guard. Pero yun nga, depende rin naman yan. Ang nagustuhan ko lang talaga sa 3-point shooting nito, mga idol, is tawag dito, maasahan po siya sa mga catch and shoot. At alam naman nating lahat na bagay na bagay yan playing alongside with LeBron James. Pero di lang naman si LeBron, andyan din naman si D'Lo, AR kahit paano na nagpapaikot ng bola sa LA Lakers. Pero syempre, mas priority talaga ng LA Lakers na hanapan ng makakasama si LeBron ng fitted sa kanya. Kasi alam naman nating lahat na si LeBron naman talaga yung nagpapaikot ng bola sa LA Lakers, di ba? Lalo na kapag ka crunch time or ano na lang, tawag dito, final minutes. Kayo, mga idol, ano sa tingin nyo? Solid ba yung pagkakakuha ng Lakers dito kay Jordan Goodwin? Sa tingin nyo ba, maiko-convert niya yung kontrata niya sa final or para sa tawag dito, roster spot talaga ng LA Lakers sa regular spot? Sa ngayon kasi, ano lang to, mga idol, eh, training camp. So ibig sabihin, kinakailangan niya talaga mag-step up para ma-convince yung LA Lakers na bigyan siya ng regular na kontrata or standard contract. Magkomento lang kayo dyan, mga idol, no? Pero kung akong tatanungin, sa tingin ko dapat mag-focus ang LA Lakers sa big man. Pero speaking of big man, mga idol, interesado pa rin ang Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. At yan nga mga abangan natin sa mga susunod pang araw. Sa inyo lang, mga idol, it's your boy King Chen. I'm out.